Are you ready? Ladies and gentlemen, please welcome. Three, two, one.
Sino doon guys? Okay lang. Okay. Good noon. Hello guys, mga kauragon. Dito po kami sa Kawa-Kawa. Tama-tama po. Aakyat muli. Samahan niyo po kami. Panoorin niyo po ang aming gagawin. Yan, aming po. Granite. Ayan. Okay. So, dito, daming puno. Ito ang challenge dito, maraming puno. Oxygen. Ayan ah. Ah. Kaya matanda na, kinakailangan sa mga itong lugar. Dapat meron tayong ganitong lugar na solitary place. Ibig sabihin talaga ng ano, uh, white, white place, white time. Oh, tingnan mo, ano mga puno. Ayan. Woo! Challenge mo ito, kung ano kung makaakyat. Ah! Hello, sige, thanks. Mamaya, tuloy na kami sa uh, taluktok na ba ito ng Kawa-Kawa. Ayan. Yun, oh. Kitang-kita ito. Yung views, oh. Yung ilaw. Akyat po kami.
Ay, ang ganda guys. Ang ganda guys.
Ayan din, oh. Pero mo din. Pagkain pa.
Station six.
Baba. Yun. Ito ang views.
Ganda.
Hindi yung McDo. Ay, McDo yun.
Kita yung McDo.
McDo.
Station. Station six. Malayo na guys, inakyat namin.
Salita ka lang.
Pagod guys, pero pagdating doon, maganda naman yung view. Malakas pa si Pastor guys, oh. Kaya pang lakarin.
Ay, kaya. Hindi halata, no?
Ah, baba tayo. Pwede. Punta ron.
Papunta ron or papunta po ron?
So, punta ron, no? Diba? Ano kayo mo?
Ay, doon.
Ron. Ang lugar dito, ano? Lugar dito. Saan ba? Ano yung pinaka, ano? Ang tawag?
Ay, maganda na.
Kawa. Kawa, kawa. Wow.
Doon na yung sulat na kawakawa.
Ayun. Pero siya. Lamag na. Di ako magsasawang purihin ka. Kahit puso ko minamahal kita. Lagi sa sandikan ang pag-ibig mo sa akin, Panginoon ko.
Oh guys, andito na tayo sa Kawakawa, sa Tuktok.
Ito ka na.
Wait guys, be right back.
Na parte ng kawa-kawa. Kaya siguro kung kayo, ako, gusto niyo pumunta dito sa lugar na ito. Kasi yung lugar po maganda. Friendly environment. Oh, green. Ang nakapalibot. Ano? Ganda po. Ah. Tingnan, tingnan, fresh na fresh. Oh. Ayan, tingnan, palibot. Ang ganda. Papresko sa mata. Ayan. Kaya pag <laughs> sulit yung ano, pagod pa paakyat. Okay. Ayan o. Oh. Yan, ganda ng ano, halaman dito. Ayan, pine trees. Tapos itong, ano, Carabao grass ba yan? Ayan, nagmamanok po. Wow. Okay na. Ayan tayo. Vlog. Ayan, paikot. Green and clean. Wow! Dito na kami sa taluktok. Nako. Wala na.
Ayan po mga guys, mga kauragon. <clears throat> Ito, adventure po ito. Ayan. Wow. Wow, ganda. Ang ganda. Ang ganda. Ayan. Ayan. Meron dito. Namamasyal sila. Picture natin. Init. Kahit alas dose. <laughs> Wow. Lakad-lakad. Lakad-lakad. Dito lang kami. Istasyon. Wow. Ayan. Ayan po. Ating size. Yan! Kitang-kita oh. Wow, ang ganda. Ah, mga guys, oh. Lapit na yung camera. Ayan. Wow, ayos oh. Galing oh. Ganda po guys ng nature. Talaga naman. Talagang great ni Lord talaga makita mo. Perfect. God is a God of designer.